So good morning po sa ating lahat, no, mga ka-idol, no. Dito po tayo sa Gensan Palengke nila mga ka-idol, no. Pero hindi talaga ito city mga hindi pa tayo talaga nakarating sa city mga ka-idol, no. Pero sakop pa rin po ito. So mamalengke tayo mga ka-idol, no, para may pagkain tayo sa Kalumpang Gensan po ito mga ka-idol, no. So tara, samahan niyo po ako mga ka-idol. So bago ang lahat, please subscribe po o kung sino man nakagusto sa ating content o vlog, no, please subscribe po and like na rin po at share sa ating mga kaibigan na upang madagdagan pa po at makita po nila ang ating content, no. So tara mga ka-idol, layo pa tayo, no, mga ka-idol. Post muna natin. So magbisaya muna tayo dito mga ka-idol, no. Prutas. Bisaya. Magbisaya sa tadri mga ka-idol kay mga Bisaya ni, no. Lugar to ni Pacquiao mga ka-idol. Nako mga ka-idol. Halo pala din dito mga ka-idol, no. Bisaya Tagalog din pala rito mga ka-idol. Palengke.
Sa mga naapektuhan sa mga
Oh, dito mga ka-idol.
Ito mismo sa Cebu City. Ang tabang atong matikom atong ipadala ngadto sa mga
Talipapa lang to mga ka-idol sa atin. Kaya. Boss, magkano kilo dito?
180.
180.
180 lang po.
Kani daw, ito daw, boss.
Ilan, dua? Dalawa lang.
Dalawa. Oh. Masarap yun sa bawin mga ka-idol, no?
100.
100. Sige, yan na.
Ito lang.
Opo.
100. Sige. Ito akin eh. Inutusan lang ako nito eh. Baka hanapin to eh. May nangingi mga ka-idol, no? So, kawawa naman. <clears throat> Baka hanapin kasi ito sa atin. Eh, ito pwedeng bawasan kahit piso, no, mga ka-idol, no? Mahirap na. Pero sana kawawa.
Panahon kanunay may kasing-kasing.
Tingnan natin doon. Oh, tamo. Tagalog mga ka-idol, no? Tagalog na lang tayo mga ka-idol. Halo talaga rito mga ka-idol. Gulay. Gulay. Sibuyas. Okra. Pares lang ba? Ito. Pila man eh.
Pero 5 bossing.
Kung isa lang. Sa akin, mamili. Pares lang eh. Pares lang sa inyo to.
Kaya lang kag 2020.
Pares lang pala to. Okay na, sabaw. Magsabaw muna tayo mga ka-idol. Sibuyas. Saan yung sibuyas nyo? Ayan. Ito pala. Ilang piraso ng sibuyas.
Pila ka bukan eh?
Saranggang.
Ano, maliliit. Ito, maliliit. Piraso lang pala ito talaga. Ilang piraso lang. Sarap nga magic, isa lang. Isang piraso. Bitsin meron? Isa ha? Ito ba? Bitsin. Isa lang.
Mantika.
Walay laing himuon, puro kabuon.
Okra. Okra.
30. Pikas daw, wala na diri daw.
Kamera lang ka. Bawang pala. Saka isang bawang. Pila man na tanan?
25.
Ha?
25.
Salamat. Salamat kayo mga ka-idol. Bigas lang po no mga ka-idol. Bili na lang po tayo ng bigas. No? So maraming salamat no mga ka-idol. Palengke po nila. So, maraming salamat po. Bye bye po mga ka-idol. Kailangan pa pala natin bumili ng mantika no mga ka-idol no. Baka ipaprito na naman ito ni Master no mga ka-idol. So bye bye mga ka-idol lang. See you next vlog mga ka-idol. Thank you.